Alright mga boss, kumusta po kayong lahat? And again, welcome po sa Carl's Journal. Ngayon mga bossing, nandito tayo sa ating Honda Click, Honda Click 150. Ito mga bossing, mayroong common na nagiging problema, no, na-encounter na problema dito sa ating mga Honda Click. Sa mga 125 o 150. So basta mga Honda Click mga bossing, no, marami na rin yung nagkakaproblema. At saka sa ibang motor, posible rin na ganito yung maging problema. Ito nga pala, kung mapapansin natin ay matigas yung ating center stand. So may time, no, na ito ay nag-stack up. So katulad niyan, pag binaba ko, dapat yan nahihila ng spring kasi naka side stand naman tayo. So ito mga boss, ayan, no, hindi siya gumagalaw ng kusa. Dapat kasi babalik yan dahil may spring. So yun yung gagawa natin ng solusyon ngayon kung ano ba yung pwede natin gawin, no, para mapalambot yan yung ating center stand. At ito nga, ang gagamitin ko ngayon mga bossing ay itong ating brake fluid, no. So wala kasi akong penetrating oil, kaya ito na lang yung gagamitin ko, brake fluid. So pag itong ginamit natin, so kailangan natin ng syringe. So yung syringe, ito mura lang ito nabibili. 10 ml nga pala itong binili ko. At nasa around 10 pesos lang din to. So syempre kailangan din natin ng barena, no, hand drill, tsaka drill bit. Ito yung aking drill bit, medyo malaki, 1/4 size. Pero kung meron kayong mas maliit na drill bit, mas maganda. Kasi ito medyo malaki yung butas. Kaya kokontrolin ko na lang yung pagbubutas doon sa ating center stand. So ito mga bossing yung mga material na kailangan ko. So yung grinder ginamit ko lang para hasain tong ating drill bit. So ipapakita ko mga boss kung ano yung aking gagawin dito at paano natin susolusyonan itong matigas na center stand. Alright? Dito mga bossing, gagamitin natin yung ating barena. So para mabutas yung part na to. So gagawin ko dyan mga boss ay bubutasan ko tong part na to. Yan. Bubutasan ko yan para mapapasukan natin ng penetrating oil or yung ating brake fluid. So gagawin ko mga boss, ito yung ating barena, itututok ko dyan para mabutas yung part na yan. Okay? So ito mga bossing, babarinahin na natin yung ilalim. Alalay lang.
So ayun, matapos na nating butasan yung pinakabakal na to. So kailangan nating papasukan ng penetrating oil yan dyan. So ayan na mga boss, nilagyan ko lang ng kalso yung gulong para maibaba ko to yung stand, para umangat ng konti yung kanyang butas dito, no? Para malagyan natin ng brake fluid, o kaya kung meron kayong penetrating oil, yon ang gamitin nyo, WD-40. Yun, nilagyan ko dito mga bossing brake fluid, pati na rin dito. Tsaka doon sa dulo para lumambot. And then so kailangan mong laro-laruin. So mapapansin mo naman yung development, no? Lalo kung matigas na matigas talaga. Pero ito kasi hindi rin agad siya lalambot. So kailangan nyo pang tiyagain. Tapos antayin na ma-absorb. Kaya kung kaya nyo naman tanggalin yung shafting, no? Yung shafting dito sa loob.
So kung gustong kaya nyo tanggalin yung ehe, mas mabilis pa rin, no? Tsaka mas malinis kung tatanggalin nyo. Maliban lang kung stock up na rin yung ehe. So kailangan nyo rin magantay para mag-penetrate yung inyong penetrating oil, o kaya ito, pwede nyo kayong gumamit ng brake fluid. At ito mga bossing, no, after ng ilang minuto ay meron na siyang improvement. Ayan. So malambot ng galawin. So hindi katulad kanina na sobrang tigas. Kaya nga pero ito, kumbaga hindi siya kasing lambot pa nung bago. Kaya kailangan pa rin natin siyang babaran ng langis. At ito naman, pinapakita ko rito na possible, no? Possible yung ganitong technique. Ayan, halos napuno na ng oil, no? Dahil ito nga yung butas niya dito, yung binutasan ko na nilagyan ng para padaanan ng penetrating oil or ng ating brake fluid. Pero ang isang mangyayari talaga dito kung talagang stock up, no, na medyo matagal na panahon, ay kailangan nyo talaga mag-consume ng mahaba-habang oras, no, para mapalambot to, kasi kailangan nyo ibabad at galaw-galawin ng ganito para malinis, no, yung pinaka-shafting. So kaya ngayon ang gagawin ko ay gagamitan ko na siya ng compressed air, no, para mailabas niya yung mga dumi, no, nandun sa ating shafting. So susubukan kong gamitan ng compressed air. At ito na nga mga bossing yung improvement. So natapos ko nang gawin at medyo matagal din talaga, no. Ginamitan ko na rin ng compressed air, no, para i-blow dun sa butas na ginawa natin. So yung mga dumi, no, makalawang. So ayan, halos naligo talaga ng penetrating oil, no, ng brake fluid. So ayan, ginamit ko kasi brake fluid, pero kung may penetrating oil kayo, mas maginhawa, no, dali spray nyo na lang. So yung butas na ginawa natin dun sa harapan ay tuloy-tuloy lang yung pag-spray natin ng oil. And then para malinis yung loob kasi halos kasi yung shafting nito tsaka yung pinaka bushing nito ay halos saktuhan lang yan, no? Kaya pag nagkaroon ng dumi, talagang titigas talaga yan, no? So ito, yan, ginawa natin, no? O, ayan. So malambot na at tumataas na talaga. Yan. So kanina kasi matigas masyado, no? Hindi siya tataas ng ganyan, no? Hindi nahihila ng spring. So ito, okay na. Yan. Yan. Kanina kasi hindi siya talaga umaangat eh.
So ayun lang mga boss, ang aking ginawa, no. Ginamitan ko ng barena, no. Yan, ginamitan ko ng barena, drill bit 1/4, pero kung may mas maliit, mas okay. Kasi maliit lang yung magiging butas. At pagkatapos natin butasan, no, sa side na yon. Hindi makita. Lang. So ito yung naging butas mga boss. Yan, yung binutas ko, and then diyan ko pinadaan yung penetrating oil para lumambot ito, no. Yan. So ngayon, okay na, all goods na mga boss. Yan, nasolusyonan na natin yung matigas na center stand ng ating Honda Click. Siyempre, mas bumilis yung trabaho sa tulong ng ating compressor kasi ginamitan ko ng compressed air, no? Nilagyan ko ng penetrating oil dun sa butas, and then ginamitan ko ng compressed air para mas mabilis na umusad yung langis palabas doon sa bawat dulo ng shafting. So ngayon, okay na mga bossing. Ayan, magagamit ko na uli ng maayos itong aking center stand. Yun lang mga boss, at maraming salamat po sa inyong oras. Ride safe po palagi mga bossing.